On the matter of personal and collective privilege, I refer to the case of one Joseph Sy., na kilala rin bilang Chen Zhong Zhen o Xi Zhen Zhong. Ngayon, nakakulong siya sa Bureau of Immigration matapos mahuli sa ating airport for allegedly misrepresenting his citizenship. Hindi naman kaila sa atin na malaking negosyante si Joseph Sy. Sa sobrang maimpluwensya, may ilan sa industriya ng pagmimina pa nga ang nagbabala that his arrest could scare away investors. Ang banta pa nga ng ilan, babagsak daw ang industriya ng pagmimina dahil sa nangyari dito kay Sy. Dear colleagues, I am not anti-business. I am not anti-investment. I am for the rule of law and for protecting Filipino citizenship from those who do not have a legitimate claim to it. I am for protecting industries that remain nationalized, gaya ng mining industry. Pilipino pa rin dapat ang may kontrol niyan ayon mismo sa batas. At hindi pa nagbabago ang batas. Mr. President, gaya po ng natutunan natin sa kaso ni Guo Huaping, alias Alice Guo, ang pagka-Pilipino ay hindi basta papeles lang na pipirmahan at itatago sa baul. Ang pagiging Pilipino ay isang panatang maging tapat sa bansa at sa watawat ng Pilipinas. One's citizenship is a sacred bond of allegiance, a solemn commitment between the state and its people. Pero sa kaso ni Joseph Sy., may malinaw na ebidensya sa intensyon niyang makasingit at makalusot sa batas para makuha ang mga pribilehiyong dapat ay nakalaan lamang para sa mga tunay na Pilipino. His is a deliberate attempt to misrepresent his nationality, to pass off as Filipino while retaining allegiance to a foreign state. Nagpanggap na Pilipino at ang isinusulong, interes ng dayuhan. Mismo ang Bureau of Immigration ang nagsabi na yung mga fingerprints sa di umano'y Philippine passport ni Joseph Sy. ay tugma, kapareho ng fingerprints ng isang Chinese national na nagngangalang Chen Zhong Zhen, who applied for a visa under Republic Act number 7919. They are one and the same person.
Ano ang RA 7919? Ito ay ang Alien Social Integration Act o batas na nagbibigay amnestiya sa mga dayuhan na pumasok sa ating bansa bago 1992. By virtue of this law, he was granted an Alien Certificate Registration Identity Card, ACRI card, identifying him as a citizen of China. Nagsubmit din siya ng fingerprints sa fingerprint chart. At ito nga ang naging basehan ng pagkumpara sa kanyang fingerprints. Match na match ito sa fingerprints niya sa passport niya bilang si Joseph Sy. Kumpirmado yan. Hindi haka-haka. Hindi madadaya ng AI. At kahit hindi tayo mga fingerprints experts, hindi naman siguro madideny pag pinagtabi ang photo niya dito sa ACR at ng kanyang passport na ang Chinese na si Chen Zhongzhen at ang di umanong Pilipino na si Joseph Sy ay one and the same. Ang sinasabi nila, mayroon namang findings ang BI dati. Pilipino daw siya dahil may passport naman at late registered birth certificate. Pero, hindi ba Mr. President, ganun din ang ginawa nga ni Alice Guo? At the time those findings were made, his application under RA 7919 under the name <clears throat> of Chen Zhongzhen was not known. Ngayon lang natin nalaman na, eto nga, nalusutan tayo. Dear colleagues, kapag nalulusutan ang ating mga papeles at mga institusyon, nalulusutan din ang ating soberanya. Nakakabahala rin ang koneksyon ni Sy sa Philippine Silk Road International Chamber of Commerce, kung saan siya ay honorary chairman. Bakit nakakabahala? Dahil ang organisasyong ito ay may malalim na ugnayan sa Communist Party of China at sa One Belt, One Road Initiative nito. Sa photo na naka-flash ay ipinapakita ang isang online summit kung saan nandoon ang kanilang grupo. Sa mga Chinese websites at articles mismo, malinaw ang bio at profiles na nag-feature kay Sy.
Siya ay pinanganak sa Donghua Village, Jinjiang City, Fujian Province sa China. Sa katunayan, ipinagmamalaki niya ang pagtulong nila ng kanyang asawa na si Gu Zhifang sa kanilang hometown. Ayon pa sa isa, edad 17 si Sy nang lumipat siya sa Pilipinas at nagtrabaho sa isang pabrika ng kahoy. Matapos niyan ay pinasok ang timber trading, tapos ay nag-nickel mining at smelting. Nang umangat ang negosyo, nabanggit na naman na nagbabalik-bayan sila sa kanilang hometown sa China sa pamamagitan ng Shi Zhenzhong and Gu Zhifang Charitable Foundation, covering education, livelihoods, and other areas totaling over 15 million yuan. Ngayong linggo, natuklasan din ng aking opisina na nakapasok rin pala si Joseph Sy. sa Philippine Coast Guard Auxiliary noong 2018. Ang PCGA ay isang civilian support unit ng PCG. Volunteer basis ito, pero hindi naman yan open invite. Mga taong vetted lamang ang nakakapasok dyan. In fact, may mga taong years ang binibilang bago mapasali sa roster. Tapos si Joseph Sy. na nagkukunwaring Charitable Foundation, covering education, livelihoods, and other areas totaling over 15 million yuan. Ngayong linggo, natuklasan din ng aking opisina na nakapasok rin pala si Joseph Sy. sa Philippine Coast Guard Auxiliary noong 2018. Ang PCGA ay isang civilian support unit ng PCG. Volunteer basis ito, pero hindi naman yan open invite. Mga taong vetted lamang ang nakakapasok dyan. In fact, may mga taong years ang binibilang bago mapasali sa roster. Tapos si Joseph Sy. na nagkukunwaring Pinoy, ang bilis na nga na proseso at ayon sa aming napag-alaman, nagkaranggo pa. Na-appoint pa siya with the honorary rank of Auxiliary Commodore. Additionally, while the PCGA is an NGO in character, it enjoys access to sensitive maritime spaces. Hindi maikakaila na nagkaroon si Joseph Sy. ng access sa mga events at tao na involved sa national security ng bansa. What does he know now about our Coast Guard operations, our waters, our ports, our maritime vulnerabilities? May pa-party-party pa sa mga Coast Guard.